Ito guys yung kapatid ko, hindi man sa pagmamayabang ay masarap talaga siya magluto ng humba. Ito naman siya guys, si Chuhaime ay tagaluto ng kanin. Yan. At ito naman yung tiyuhin ko guys, si Papa Calvin ay siya talaga ang tagaluto simulat sapul. Yung mga baguhan, yung mga kapatid ko, dito sila natuto. At ito naman si Dong Georgie, yung pinsan ko. Siya din ang isa din tong tagaluto, yung napagmanahan <laughs> sa pagluto. Ito yung father ko. Yan, sila tagaluto. Yung mga anak nila, tinuruan na lang nila yan. So galing no? Ako lang ang hindi marunong magluto, guys! Good morning guys! 6 a.m. pa lang ng umaga guys. So nagkagulo na dito sa kusina namin. Ngayon ay July 20, 2024 ay first death anniversary ng aming nanay. Ito si Manong John, siya po ang magluluto ng lumpiang Shanghai na masarap. Itong mga karning nakahiwa na ay lulutuin pa lang nila to guys. So mamaya hantayin natin kung luto na at tayo kakain.
Joshua ay. Torneo.
Bago ako makigulo dyan sa kusina guys, maglilinis muna ako sa labas ng aming bahay kasi kagabi nagkasiyahan ang mga pamangkin ko. Hindi man lang nagligpit, iniwan lang nila basta-basta yung mga kalat nila kagabi. So ayan naman yung ebidensya guys, oh, tingnan nyo ang kalat. Pati upuan, di man lang nakapatong-patong.
Wa man sa Ano ilahang kuan? Gabi eh.
Ano ilang gitingnan?
Oh. GSM Blue. Unsa mo orasan ni uli? Hey, ay.
Di man din niya gabi ilaw. Yeah.
Inom ah. Butang dito sa kusina.
Ay.
Ayan na, ilabay na ato sa kili ato sa mangga. Oh. Butang doon sa kusina. Ano kayo ito? Butang sa
Bildo ng sila ha.
Oh.
Patatukar na kay ay
Gani ato gani sa mangga tipitlo.
Surya ni mo go di talabay nimo <laughs> labay mo ako. Kaya ko mga bildo.
Tama nga naman si Papa Calvin guys. Kung itapon ko yun, idi basag. Eh, kung ilagay sa puno ng mangga, so ilagay ko lang. Eh, sabi kasi ng pamangkin ko, itapon daw sa may mangga. O hindi, kung itapon ko, edi basag ang bote.
Kaya nagkublo mo.
Ah, very good talaga si Papa Calvin.
Super
Grabe yung walis tingting guys, super liit.
Eh! Kuha day.
<laughs> Sakit sa likod.
Basa man ni day.
Ano sa'yo? 27.
Punas. Pamunas na lang day. Magka mo buwa ko kay ni siliga oy. Kaaliw sa ko niya itatang CR sa ko.
Hindi sina ito lang balay, tulo ka buksir kay
May walis si Papa Calvin guys dun sa bahay nila.
Kon John John tumbuka.
Kukunin ko daw. Eh, ang layo pa yun guys. <laughs> Pagtiyagaan ko na lang yung <laughs> walis tingting na maliit dito sa bahay. Aba, Puchi, umihi ka pa talaga sa harapan ko ah.
Oh. Ang tubo.
Alam nyo guys, lutang pa ako dyan.
Pwede na tubo kay buka-buka dito.
Parang sumasakay pa ako ng airplane.
Pwede na lalaba.
Ilang beses akong sumuka dyan guys kasi galing akong Cavite.
Sabi oh.
Tapos nag-bus, tapos nag-airplane. Pagbaba naman ng airport ng Dumaguete, sumakay na naman ng van, papunta namang Mabinay. Ah, nakailang beses na akong sumuka guys. Hindi na kayanan ng Bonamine. Grabe.
Kada
Wala may daspan.
Eh, sangit-sangit. Hindi ka na. Wala
Panang atong perting mo buwa kay ni silhig.
Ako pagkain ko, nakatulo. Na ini ko nila ko pirmiro.
Human.
Dalam uluhan ako ng cellphone, madilim-dilim.
Tapos.
May oras na ko ng tao.
Oh, malinis na siya.
Wala. Tulog ko.
Si Father ug si Papa Carl.
Kaya na po ko. Okay na.
Ang saya panoorin nila tatay at Pa Calvin nagkwentuhan.
Ala yun. Di ka na lang. Alas 10. Ito ko alas 2.
Naging kalambo do kay ko ning may.
Ayo.
Sama dong.
Whew.
Gabi kasaan ko.
Kaldereta. Okay guys. Charot. <laughs> O magkalalabo. <laughs> Wa pa ka na kuan ani manong?
No, bisa mo pa na ako.
Unsa man ni? Ho lumpia, aw lumpia, giniling na baboy, carrots, at saka sibuyas. Unsa man ning kulay red? Sili?
Atsal.
Aw, atsal. Atsal nga si red bell pepper, no? Ah, mao ni secret mo recipe ingredients.
Eh, specialty ng taga-Tanchay.
Tagatan haiting with tuyo.
Pero kulang pa yan. May kulang pa yan.
May tuyo to, no? Magic sarap, asin. Okay. Tapos iyan yung lumpia wrapper.
So, kayote.
Sayute? Pwede di ay.
Sabon.
Ah, okay. Ay, sister, maganito tayo doon. Sa bahay. Umuora man ang ingredients ni Manong Jun, oh.
So, dala mo na.
Tuyo mo. Ay, po, butangan po ni suka.
Ayun, no?
Wala.
May bahaw ni.
Kadaghang bahaw, guys. Ayan pa. Ayan pa. Sa mga manunod ka ng gamay, kanon.
Santis.
Tas yun ng isa.
Milat ang baboy.
Wow. Nya humana na.
Wala pa. Kung baling, ginagisa ko ito nga rin.
Sangagin gisahin pa di ay ni. Ah, para dali ra siyang mapritohon. Okay. O din ay secret. Shout out ka mo do.
Shout out to Allison's World. Allison goes to Bahay, Mabinay, <laughs> Negros Oriental. Ay, walang luyang.
Gidala si
Oh,
Islam.
Ay, John!
kari na ko agang.
unsa man ka inday. <laughs> Unsa man ni baboy panghumba?
Sina picture ang puti ka. O picture yung kagalingon kay bana.
Ana tigda ko sa inyo ye.
Ikaw usa, dali.
Bala.
Kit-kiti na.
Tignan mo lakaw.
Gusto na mo kitit yung pangag.
Humba. Ah, pakuspan dahil ni usa.
Ayun, explicar kay
Da pa?
siguro.
Kanipod humba pa ni.
Ano pala sa sige na magpapak doon.
Kalami untag ni uli namid oy. Magbalon ta kog humba.
Bulangon man. Palit na.
Asa man nimo isagol dong?
Naman.
Ato? Sa ngalan ato?
Ninit na.
Buto-buto? Aw kaldereta?
Uy, mag ngit-ngit man manong.
Ay, tutukig suga.
Hi, Dol.
Hey!
Dali na mo ko maligo, di mo ko parang inday, dugay kaayo.
Sabi mo kaya na makapungko. Pabor mo to niya.
Wala ako dito ako ang balay duha din na kasian kay. Basta gani kasi sa balay gan mag dalian yan diya ma, dali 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 ganyan.
Viral.
Sakta na lang riyon.
Pwede dahil na saktag bihon? Di nahuro wala na hurot na ng ba humbag iniha.
Awa ba?
Ang kuang ying. Ay, high blood ron ra ba kayo?
Oh, sa ugno to.
Nga di ay. Kanon dahil na maka high blood. Nga baboy po do.
Kani og rice mo lang.
Right, tapos burgos, kaluoy.
Kaon ka ingon ani, ay,
Oh, burgos ah. Kaon na oh. Ganina na siya sig pangabit. Bas, lami. Go.
Low carb man ni. Ay, dol ha.
Dugay pud ay maluto na siya.
Kanira dai. Sir?
Adtos Mindoro ba katong ilahang kuag kanon kining styrofoam. Tapos ibutang bagong init malong, tapos ibutang og plastic, tapos ibutang diha maabtan pag duha ka adlaw.
Di na mapasok. Kuan.
Oh, wa sila lungag-lungag didto. Diha ra ipamutang, iposton ra nilang plastic. Sa styrofoam nga dako. Ingkoy di ba ni mapanos siya dili. Pagkaugma ingon ana tong igsuong alan. Nining kuha mo kog kuan kanon to styro. Init pa. Ano? <laughs> Sabi ko,
Kay kuan man.
Oh. Abtan pa pag tulo ka adlaw. Munang wa jud siya lungag-lungag didto. Ingko pagkuan di ay didto palit kog styro sa balay nga dako.
Usa man.
Ay, mahal kayo <laughs> styro.
Pero mas lami gyud ang
Tapos
ang adlaw kanuna kay ka mo niagi pag
Dili, parehas ra gyapon no. Oo. Parehas ra gyapon kay ilahang kuan kanon butangan nilang mantika pag maglungag sila.
Butang nilag mantika.
Tag mantika.
Mo na secret nila o para dili para humok ba, dili mabahaw o kanang og mabahaw, dili gahi.
Dili mapanos. Para na kay.
Umbil na ko.
Oo. Butangan nilag mantika. Nya tulo lagi ka adlaw mo na wa sila lungag-lungag didto. Mulungag sila gabi eh, tapos pag maluto ipaputos na nila namog plastic. Tapos ibutang sa styrong dako. Kuha ra nang kuha didto kuan kanon sa styrofoam.
Yan kulang patay dahon.
Hugasan sa pa. Plastic.
Asa po'y title ini?
Ay, halo-halo na ning vlog na ako ani.
Yawa.
Yet sarot na gud. Unsa no?
Ay!
Vlog ko siya. Ano dyan mga imong vlog nag-ao?
Okay na na day.
Tiyo do.
Hindi ko na na.
Wa magahi.
Bukan.
Dali sa ano.
Ano ba?
Nya, unsa man na imong gikuha diha?
Ito nung titulo.
Nilatan nga kuko.
<laughs> Nilat ang kuko. Muna amo ang tagalutog kan. <laughs>
Ay.
O ganahan paluto. <laughs> Tawagi ra niya.
Tuloy kita.
Guro na iyahan recipe. Nasa Calvin, kung ano gina siya. Mao na ni master na ni siya, mao na gipanghatag na niya ang iyahang mga kuan, iyang mga recipe.
Master.
Kay manager na ni siya. <laughs> Manager. <laughs> Iyang anak nga gwapuhon. O unsa man po nang imuha diha dong. O mo na bukog man kuno nagbaboy.
Nahabol ko gabi, nahabol ko.
Bali na iya sa kong kaldero pre.
Good.
Kay duta magsabaw na. Humok-humok na.
Kaya gid sila gunaw na. Sige, ngit lang, ngit lang.
Unya day nig kuan day. Only rice.
Guys, ayun.
Rice na kuan.
Sudlan ko na to.
Unsa man? Ha?
Singing. Sudlan na to.
Ito na yung kalderitang baboy. O, kita nyo naman guys, o. Hitsura pa lang, masarap na. Lalo na pag matikman nyo yan guys. Kaya ito yung mamiss ko eh, pag nasa Maynila ako guys, yung luto nila guys. Ay, ang sarap talaga.
Oh, kani unsa man pod ni siya? Unsay kuan ni?
Sa ginamay
Ginamay? Kadaghan.
sa Manila sa Menudo.
Ah, mao day ning minudo. Mao ni kuan, partner kana.
Nga pa eh. Oh, bambing ta?
Atay.
Hindi dahil base ng subsidya no
Hindi no?
mura kung mausamo ka na
Silat agaw.
Humana di ay ka? Sus, wa man ka gaingon.
Ay.
diba?
Oh, bana ga
Walay sila na.
Maghugas sa tag impilya.
murag giluno gid ito. Ang bisaw tingnan dara.
Gamay ila gamay.
Oh, ikaw na eh.
Iwan na man ni teng.
Ano na yung pilya?
Impilya maguna.
O, di nagluto gabi ka pa?
Sila kay kahapon na lang.
Gasi. Kay maligo na.
Hindi naman sila giluto ko no. Nagbulong ko ano gyapon.
Ano, panahon, balik sa
So yun lang muna guys, at ako'y pinapaligo na nila dahil nga pupunta po kami sa sementeryo. Ang usapan daw ng pastor doon ay dapat 9 o'clock nandun na kami. So bye!